So guys, diabot na gyud ang helmet na akong pangarap, guys, no? So wala ko kabalo kung unsa ni siya nga klase, nga design, nga helmet. So i-surprise din ko sa akong asawa, guys, no, para sa akong birthday. Isa sa pangarap na akong helmet ang KYT. So bahala kung unsa nga design, basta KYT lang. So tara, atong abrihan, guys. Let's go. Klaro, no? So kini atong unahon og abri. So legit jud siya, no, legit. So TT course din niya ang model na siya ay sticker masiguro ni. Sticker na KYT. Ayun, legit siya. So ambot og tagpila ni ko kabalo. So na KYT, KYT. Then na siya ay mga manual niya. Manual. Okay, so. Na. So naya ba siya manual bisan pag helmet ni na manual. Sama ya ba sa motor nga na manual. <laughs> Then kini guys, finally ato ni i-unbox, no. Ay, karton ni. Uy. Marvel. Marvel. Look. Captain America. So limited edition nila na yung helmet, no. So wa ko balo tagpila na, pero ato i-unbox kay murag excited na ko ba. Yay! Ah, guys. Ah. Ah, pugi oh. Ah, guys. KYT na, KYT. Tadang! Oh my goodness. Woo! Yun na. Marvel. Yan. And letter E. So letter E stands for my family name nga Asira. Huh? Okay, yapon. Wow! Guys. Kay limited edition na rin sa KYT. Nani nako na yung bala na ni sa lain brand nga HGC, which is Captain America gyapon nila nga model. I don't know kung tagpila to. Pero kani wa ba tagpila pod ni sa KYT pod nga brand HGC. Ah, KYT, <laughs> I mean. So nindot, bagay sa tong motor. Akong siyempre asawa, no. Kaya para sa akong birthday man daw, no. So grabe guys, no. Pangarap yun na usa ni sa pangarap na ako ang KYT nga helmet, no. Kay katong daan ako nga helmet, nasa akong screen makita niyo nga grabe ka karaan na kay ni nga helmet. Puti siya nga Evo nga GSX 3000 nga model, which is kato siya is almost 5 years na to sa kuha. Almost 5 years na ni sa kuha nga helmet. So karon pa ta nagka-helmet og balik nga bago, no, which is ang KYT nga atong pangarap, no. So, salamat kay sa mga asawa, guys, no. So mao to nga kung Deserve yun eh para sa kuha daw kay tungod kay buotan kuno kay ko. Dito na salamat kay sa akong asawa kay grabe ka supportive kayo do. Bisan pa man sa ginagmay nga kuan, ginagmay nga mga butang yun na ni sama ani. So dako kay nga kuan sa kuan, no? Impact para sa kuha guys. Usa po ni sa pangarap nato nako. Sama nako nga usa pud ka rider nga kuan po ani nga. Tara guys, oh. Tadang! Ay, todo. Naari si Toothless na guys. <laughs> Kauban na to si Toothless. Yun. Okay. Relax na sa relaxing na sila. So na guys, di na magpadugay-dugay guys. Ato na ni siyang i sulobon. So let's go. So na guys, so guys, na siya mga tawag ani, murag agyanan sa hangin ba para dili kay ka igangon sa imong ulo. So na siya din. Left and right. Alright. So na po diri sa atubangan guys, oh. Oh, kita nyo guys, maabri siya para sud sa hangin. Alright. Ting. Kaya po siya dari. So isa lang yung visor. Then puli-pulihan lang dahil kung bisag unsa nga lens, unsa nga design imong gusto. So mao to nga atong abrihan, asa tang sugod diri siguro. Tara guys. Wow. So sa tawag tube mask para dili dali manimaho atong helmet. Tube mask ta guys. So ang size ani is large. Large ang size. Sakto pa large no. I-try nato kung sakto ba gyud ang large. Oh, naunsa na siya? Nalak na siya. So, wow, swak. Grabe ka. Grabe sulit bay. Kuan kay siya kanang fit lang, sakto ra siya nga pagka-fit ang large. So kung medium na mas kuan na pud siya, kugot na kayo. So sakto lang siya. Then grabe ka, mura kag nagkalo lang tungod sa kagkap. Grabe. Oh.